Ano naman si Utol, nagpapagupit, nagpapagwapo talaga.
Sa live mo, ay mag-vlog ka. Vlog mo ng video. Para po si Toro, nalit kanina.
Nagpapagwapo eh, oh. Oh. Yan oh. Talagang ahas talagang gupit oh. Sigurado na naman mamaya yan. Talagang hawak na naman sa gatilyo.
Ay, oo.
Ayan oh, ayan oh. Ayan oh.
Ito, ito po si Toro, nalit kaninang madaling araw. Yo, hindi Toro.
Oh, magandang gupit oh.
Arpan, papagupit ko ngayon, tanghali na gumising kasi.
Ito naman ang gagupit oh. Talagang puging-pugi talaga oh. Oh.
Naka-live na, ano live mo? Si Toro ho, pa.
Oh, ano.
Pabangla-bangla pa sa arbuto, nali.
Ah, gupit.
Hindi ba binigay kay Pimpim lahat? Turo, ano?
Yeah.
Hindi malamig sa Guputol, malamig.
Ha.
Malamig.
Paumaga.
Wala kaya naman yata nilang kumot.
Ang daming kumot doon. Sigurado na naman yan. Ihi-ihi na naman yung aking hipag na yan.
Iya.
Magpapugi na naman. Oh. Hindi na talagang inaayos gid talaga oh. Ang gupit oh. Talagang ayos na ayos oh. Ah, gupit yan. Ayan sila oh, mga katropa oh. Yun, doon nagkakara. Yun. Oh. Yan oh. Kakara oh. Yan si Kuya Unad. Ito naman si tatay oh. Yan oh. Bising-busy sa cellphone oh. Ang tatay, bising-busy sa cellphone oh.
Naghanap nga ng
Akala ko kanina lima, tataya ng sampo, makukurusan. Talo pa ng lima.
Ah, si Kuya Rap Rap oh. Okay, si Paring Andro nagugupit oh. Ang ginugupitan ay si Utol.